Copper. Copper, copper. Si Pam, tsaka si Kuan ho eh.
Wala nang intro intro for today's video. Tara, samahan nyo ako pumuntang Mercedes. Magturista tayo ng tiles doon. Este, magta-tiles na tayo, mag-assist na tayo sa aking bayaw na pinalitan niya ng bago ng tiles ang kanyang bahay. As you can see, nandito na tayo sa jeep mga kakagats. Hintay lang tayo ng pasahero. Oh, walang katao-tao yung jeep ah. Wala namang kasamang iba. Charot lang. Kaya hop-hop na may kasama kayo dyan. Ayan. Hintay lang tayo ng ilang saglit, ilang minuto. O, umalis na ang jeep. Ayan na, shortcut lang tayo. Fast forward lang. Ayan, may mga pasahero na. Gaabang na sila, oh. Papunta na sila ng Mercedes ang aking mga kasama. Kunting-kunting, may mga pasahero na. Marami na ding ukas. Oh, pachill-chill lang yung peg, oh. Yeah. Ha? Alis na pala yan. Ganon yan. Kalakas. KagatKing lang sa kalam. Ayan. Pa-flex-flex lang ng kamay, ng relos. Charot lang. <laughs> Excuse me po. Ah, mm, ayan na, nandito na tayo sa Barangay Mercedes mga kakagats. Dito, dito pala ang bagong planta ng Coco. Shoutout sa bagong planta ng Zamboanga City Coca-Cola Incorporated. Ayun, naglalakad lang tayo yan papuntang Blue Home Subdivision mga kakagats. Wala naman tayong service, hindi natin nadala ang ating Ford Ranger kasi wala tayong panggas. <laughs> Charot lang. Ay, naglalakad na tayo sa malapit na tayo sa bahay ng aking bayaw. Este, bayaw pala. Oh. Ayan na, naglalakad na tayo papunta sa ikalim bahay. Ito pala simpleng subdivision lang dito sa Barangay Mercedes Blue Home Subdivision. Ayan oh. Ah, naglalakad na tayo. Asus, ang init-init naman mga kagat. Nasusunog ang balat ni KagatKing. Eh, ch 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 charot lang. <laughs> Wala naman tayong pinipili eh. Mapaaraw o mainit eh. Lalabas tayo, kumbaga rain or shine eh. Tao po, tao po. Ah, tinatawag lang natin kung may tao ba dito. <laughs> Nga, nakapasok na tayo ha. Fast forward lang tayo dito na aking mga aso dati oh. Ni-welcome ako ni Copper, Copper.
Si Papa. Ah. Uy. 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 Miss yung papa niya. Ba, no?
Namiss lang man ako ni Copper kasi ang saya-saya nila pagdating ko dito oh. Ayun, magkuhan ka talaga sila oh, sa tuyat ng aso. Makita mo talaga sa mukha gaano sila kasaya. Andito nila ang dating amo nila, ang dating papa na si Papa J. Ah, shout out no. So ayan oh, nandito na tayo sa aking ah, este sa bahay ng aking kapatid. Shoutout pala sa aking kapatid na si Jetta at kay Kuya Aldrin, Al Llagas. Ayan, ito si Spam, oh. Spam, spam, spam. Itong cute na aso nila. Yuhu, spam, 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 spam. Nagselos din ang iba, oh. Nagselos si Copper. Agay, agay, agay. Ayun, ang kulit na naman. Ang kulit ng asong ito. Ha? Andiyan ka lang, Copper. Dito na tayo sa loob. Ito yung mga kaganapan sa loob, mga kakagats. Ah, nag, nagtitiktik na pala sila ng tiles dito sa loob, oh. As you can see, ang daming durog-durog na tiles. Hmm? Na. So, medyo na tanghalian na tayo nagdating eh. So, nag-start na sila nagtiktik ng tiles, oh. Hayaan, bayaan mo yan. Sayang-sayang ng tiles, oh. Pero, kailan yan siya. Wala naman kay kuya yan, Aldrin. Madami man silang dots. Este, Jack. <laughs> Marami naman silang blessing dumating araw-araw sa kanilang buhay, di ba? Ha? Magpapahuli pa ba si KagatKing? Tara, tiktika na! Oh, tiktika na. Start na tayo magtiktik ng tiles. By the way, mataas pa lang record na to, so time slap, pasok! Ayan. Ay, habang nagtitiktik pala ako, napag-isip ko, ako na pala yung nagugutom, galing ng bahay, hindi pala ako kumain. <laughs> Ayan ako, tiktik ko na, mukhang wala na akong malakas yung nilalang eh. Yun ang naisip ko, ang mamaya kakain tayo or magkakape lang yung lingkod na si KagatKing. So ayan, no, bawasan lang natin ang mga tiles, linisan lang natin, papasok lang natin sa sako. Ayan, chillax-chillax lang, parang naglilinis ka lang ng bahay, kung ano man. Yan, oh, ang kalat, diba? Ang dami ng kalat ng tiles, durog-durog. Parang dinudurog ang puso mo. Eh, charot lang. So ayan, sinapasok na natin ang mga bugbog na tiles. Este, mga durog na tiles sa sako. Ang bilis-bilisan lang natin kasi ako'y nagugutom na. Medyo pinagpaguran na ako sa kakatiktik eh. Huwag na lang tiktikan. Lintikan ng buhay mo. Huwag na ang lintikan ng iba.
Sana all.
<laughs> Excuse me po. Ah, sige, sige, malapit na tayong matapos ang ating ginagawa. Ay, yung iba sa ibang anggulo tayo naglilinis ng tiles. Alagay lang natin sa sako ng semento. Tapos ilagay natin yan sa labas mamaya-maya. Hmm? Ang abog-abog lang yun dyan. Pero relax-relax lang si KagatKing. Naghihintay lang naman ng kape mamaya yan. <laughs> You can see that? Ay, charot-charot lang. Hi! Shout out para kay Joker de Zamboanga. Habang naglilinis na tayo, namap na din tayo, nagmamap. Yan, palinis na tayo dyan at malapit na tayo natapos sa ating ginagawa. So, dyan tayo sa sala, sa may labasan. Ang ibang anggulo, hindi na natin nakunan. Kasi mahirap ng bibidyo dito. Tayo pang camera, tayo pang videographer. Lahat-lahat na lang tayo na lang gumagawa. Este charot lang.
Tayo na lang lahat, di ba? Ganyan talaga pag content creator ka. Gagawin mo lahat for the best. Para sa kay unlad ang iyong ekonomiya. Kumbaga nga.
Sana all.
<laughs> As you can see, sa labas na naman tayo nagmamap sa may balkonahe. Ah, sama-sama pa natin si Copper, oh. Ay, Copper, makulit ka, Copper, ha. Excuse me, excuse me, Copper. Nagagilid-gilid ka lang sa upuan dyan. Baka mailata ka, maipit ka dyan, Copper. Malapit na tayo matapos dito sa balkonahe. Babalik tayo magmap doon mamaya uh, sa labasan or sa loob ba. Ayan oh, yung pong, bong, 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 bong. So, parang motor lang ba? Kabilis-bilis mo kag. Parang T M X ba? Or Rusi lang sa kalam. <laughs> Ayan sa, sa labas oh. Benteng lang. So, patapos na tayo. So, ayan. Matapos na. So, malinis na ang sala sa may kusina. Ay, este, sa may kusina pala ito mga kakagats. Ayan, patapos na oh. Natanggalan natin lahat ng mga bugbog na tiles, mga durog na tiles na lagay na natin sa sako. Doon natin nilagay sa labas. Ayun. Hmm. Diba, malinis na. Nakamag- nakapag-map na tayo dyan. This is already four P M So, ayan ang inyong lingkod. Chill-chill lang. <laughs> Spam! You can see that, fam? Pam param pam pam pam. Kasi heli pala to. Ayan ang inyong lingkod. Nagkakape na. <laughs> Pakape-kape lang, oh. Di ba? Relax, relax lang yan. Camera, camera, camera. View, view, view. Rotate, rotate the camera. <laughs> Charge lang. So, ayan naman habang nagkakape tayo. Dito tayo sa labas. Pakape-kape lang, oh. Wow, sarap naman pag black coffee. So, ang iba nagkakape naman dyan. Yan, mga alaga nating aso. Ay, <laughs> naglaro pa sila kasi pinakawalan natin si Copper. Nakatali kasi yan parati dito. Hindi yan pinapakawalan nila. So, tabang nandito tayo, nandito tayo sa kila kuya, pinakawala lang natin siya para ma-enjoy-enjoy niya lang din nandito tayo sa bahay nila, sa bagong home niya, sa ma-enjoy naman niya. Kasi dun sa amin dati hindi ito nakakalabas, nakatali lang, nakakulong. So maliit lang talaga yung pwesto namin doon, ang area namin, maliit lang kasi talaga ang bahay namin. Parang nagsiksikan kami, sardinas lang. three in one na nasa loob ng lata, ah, seven in one pala. Sorry. <laughs> Copper. Enjoy talaga ni Copper pag nakawala, oh. Daming inaamoy-amoy pa. You, Copper, where are you going? Come, dog. My dearest dog. Ah, naghanap siguro to saan siya magpupo. Saan siya tatai mga kakagats. Hmm, huwag ka diyang tatai ha. Bago lang ako naglinis dyan. Alalalalala yan. Ay, dyan talaga siya nagtai. Ay, Copper. Maglinis na naman ako dyan ulit. Dyan ka pa talaga nag-share ng blessing mo.
<laughs> Ah, malinis na yung ibang bakuran.
So natapos ang ating pagtulong dito sa aking kapatid na bahay. Ayan, uuwi na tayo mga kakagats. Nasa labasan na tayo ng Mercedes. Mag-aantay tayo ng jeep dito or anong masakyan natin dito. Mag-aantay lang tayo. Kahit gabi na, mag-uwi pa rin tayo sis. Already five thirty na pala yan ng hapon mga kakagats. Patawid na tayo. Habang tumatawid tayo, hinahinay lang. Hahaha. Yun, no? So nandito na tayo mga sa van mga kakagats. Van pala yung nasakyan natin kasi walang jeep. So almost twenty minutes din nag-aantay dun sa kalsada. Wala lang talagang jeep dumaan. So no choice, van na lang talaga sinakyan natin. So same lang man daw pasahe, sabi ni conductor. So thirty peso pa lang pamasahe dito Mercedes to town mga kakagats. Akala ko dati twenty peso pa rin. Kasi last time back twenty, uh, twenty twenty, eighteen peso or fifteen peso pa man yung pamasahe dito town to Mercedes. Pero ngayon nasa thirty peso na. So iba na talaga. Marami nang nagbabago. Yun. Na habang tayong nakaupo dyan, pa-chill-chill lang tayo, patrapo-trapo lang lang tayo ng panyo. May sipon pa pala yan, oh. <laughs> Galing dun sa alikabok kanina. Yan, upo-upo, uh, chill-chill. Habang may chicks dyan, tingin-tingin, nakaw-tingin. <laughs> So ayan, nandating na tayo sa town. Uh, fast forward lang. Sa town na tayo mga kakagats. Dito sa Mang Inasal tayo nagugutom. Uh, papasok muna tayo upang magmerienda. Dito tayo kakain ng bulalo na lumi. Oh, ang daming paninda nila. Ano-anong klase lang. May fried chicken, may kuan dyan. Ano ba yan? May bulalo.
So, let's eat mga kakagats. Let's do this!
Sana all.
<laughs> Ayan, sarap na sarap si KagatKing sa kinakain niya na bulalo. Bulalo ba to, lumi? Ay, pinagkumbay na ata to, bulalo lumi. So kayo na lang mag-suggest mga kakagats. Bulalo ba to o lumi? Basta ito yung in-order ko. Wala na ako nagkuan. Dami-daming tanong pa kasi gutom na talaga yung peg ni KagatKing dyan sa mga time na yan. Habang naglalakad kanina galing Mercedes. Mm, sarap talaga oh. Uh, the best talaga yung lumi nila basta sa mga tinapay. Sa murang halaga lang, forty-five pesos. Makakadalawang ta- plato ka na or apat na plato. Masarap talaga. Sus, Mountain Dew pa oh.
Oh, delicioso, sabroso.
Ah. Ah.
So sa mga oras na ito, tapos na tayong kumain mga kakagats. Inom-inom na tayo ng soft drinks dyan. Mm, chill-chill lang. Lapit na tayong umuwi. Ah, ah kuan-kuan pa ng kamay. Flex-flex pa ng relo. Pero feke pala. <laughs> So ayan, nakalabas na tayo ng mga tinapay na after natin ng merienda. Alis na tayo, sakay na tayo ng jeep. Ang dami na palang tao mga kakagats, oh. Habang naglalakad tayo, nag-aantay ng jeep, parada, jeep Sinunuc at saka upper. Uh, shoutout sa mga driver jeep at upper. So ayan, nakasakay na tayo. Andito na tayo sa loob ng jeep. Fast forward ulit. Gee. Relax, relax na tayo dito. Makaupo na tayo. <laughs> Ay, sa wakas makauwi na din tayo mga kakagat. Pag nakaupo ako dyan sa jeep mga kagat, nag-aantay ng pasahero, muntik na akong nakatulog dyan. Inaantok talaga ako dyan sa mga oras na yun mga kakagats. So ayan mga kakagats, oh, na dumating na tayo sa upper. Dito na tayo sa upper thirty-six, nakarating din tayo. So grabe ang traffic kanina. Halos dalawang oras kami dyan sa Birada San Roque. May gusto, napaka-traffic mga kakagats. Dito na kay La Auntie Ana oh, sa may tindahan sa papasok. So ayun, nakadating na tayo ng bahay ah, ng upper mga kakagats. Grabe ang traffic. Napaka-traffic sa Birada San Roque. Ayan oh. So hanggang dito lang ating video mga kagat. See you in my next vlog. Beng bereng beng beng. Bye bye.